So, ayan guys, ito po yung ating sibuyas na palaman sa hopia. Ayan, kailangan pong pagtiyagaan na lutuin, halu-haluin. Hindi siya pwedeng iwanan dahil once na iyong iniwan, sunog ang katapat mo'y uling. So, kailangan bigyan ng oras, ng atensyon, ng action, lahat na ng syonsyon. Kailangan po talagang lagyan ng tiyaga sa bawat paghalo para hindi dumikit ang puwet, hindi maging uling, hindi masunog. Ayun, may mga nakikita akong kunting itim-itim kasi nga yung kumisan nakakaligta ang haluin kanina, pero matatanggal din po yan mamaya. So ito po yung sinasabi ko. Kung gusto mo ng magandang resulta, kailangan pagtiyagaan. Kung gusto mo makagawa ng magandang hopia, kailangan bigyan mo ng oras. Dahil hindi lang po sa ating pabalat nabubuhay ang hopia, kundi sa mismong palaman na ating ilalagay sa loob ng ating dough ng hopia. So, kailangan po nating pagtiyagaan, halu-haluin nang hindi dumikit sa ating kawali. Lalo't manipis po yung aking kawali. Pero kahit hindi po manipis, talagang didikit po yan kasi luto na po yung ating sibuyas. Malapit na po siyang maluto. So, mabilis na lang po siyang dumikit. Dahil alam niyo naman ang sibuyas ay matamis-tamis. So, mabilis na lang po siyang dumikit. So, maliit na lang na apoy ang aking ginawa para at least makontrol po natin yung kanyang pagkasunog sa puwet. Ayan. Agoy.
Napakahirap po talaga gumawa ng palaman ng hopia. Lalo na itong sibuyas, hahaluin mo, ay iluluto mo, hihiwain mo una. At pag hindi ka pa maingat kung paano ng paghihiwa, paiiyakin ka ng paiiyakin. Kailangan may technique din sa paghihiwa. At pagkatapos iyong ibubukayo, ganito. Kaya matagal po ang paggawa ng hopia. Buong tiyaga na gagawin para kumita. Dahil kung hindi po pagtsatsagaan, walang kita. Sabi nila, masarap daw ang aking hopyang sibuyas. Sabi nila, masarap daw ang aking hopyang ginagawa. Salamat sa ating mga hindi nagsasawang kliyente na bumibili ng ating sibuyas na hopia. Ayan, kung nakikita nyo, brown-brown na siya. Malapit na po siyang maluto. Pero kailangan ko pa rin siyang pagtiyagaan na halu-haluin. Dahil kung hindi, ay sadyang masusunog. Kakain po ng sunog ang ating mga kliyente. Mapait. Hindi po maganda. Kaya kailangan talaga pagtiyagaan. Ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumatangkilik ng ating hopia. Alam ko pong kayo ay nasasarapan ayon sa inyong mga komento. Maraming maraming salamat po sa ating hindi kayo magsawa. Dahil ako naman po talaga ay hindi nagsasawang gumawa. Hanggat nandyan kayo, nandito ako. Hanggat nandito ako, nandyan din kayo. Maraming salamat po. Bawat bagay na ating ginagawa, kailangan ng tiyaga, kailangan ng pasensya para magkaroon ng magandang resulta. So, ito po, ganyan po ang aking ginagawa. Pagtiyagaan, pagpasensyahan, oras po ang iginugugol ko dito. Bukod doon, masakit na po yung aking mga braso. Pero kailangan ko pong gawin para kumita.
Kita nyo guys, oh. Maliit lang yung apoy kasi pag binigla mo yan, sunog. So, kailangan maliit lang po yung apoy at hindi po titigilan na hahaluin dahil once na tinigilan po natin yan, sunog ang puwet niyan. Kaya tiyaga talaga. Sa una, hindi naman kailangan haluin ng haluin dahil hindi pa siya masyadong luto. Alam nyo guys, pagka naluluto na ang ating sibuyas ay tumatamis yan. Kaya syempre, pag matamis, madaling dumikit yan sa puwet. Madaling masunog. So, kailangan talaga haluin para hindi dumikit. Dahil once na dumikit yan, sunog ang puwet ng kawali, sunog pati ang niluluto.